Hello mga kamami and mga kaboxing, andito tayo sa Bulungan.
Pasensya na po pala kayo kung mali yung nasabi kong pangalan nitong ilog na to. Medyo bingi lang siguro ako that time. Ang pinakatawag pala sa ilog na to ay Buruhan. Maraming salamat po sa mga nag-correct sa akin at pasensya na po kayo. At pagdating din po sa address nito, may nagsasabi po na Matagbak pa, may nagsasabi naman na Sinaliw Malaki na. Siguro ay pwedeng paghatian ng dalawang barangay kasi nasa boundary kasi itong ilog na to. Anyway, nilagay ko na lang po yung dalawang name ng barangay sa title. Sa una ko pong ginawang reels, hindi ko na po mabago ang title kasi hindi po na-edit yung reels. Kaya dito po sa video na to, humihingi po ako ng paumanhin sa inyong lahat. Maraming salamat po!
Doon sa pinagparkingan ko, pwede mag-park naman talaga doon. Pero pwede rin mag, pwede mag-park dito sa may malapit sa ilog. Ayan. Ang linaw ng tubig. Ayan. Ayan. Ayun, hanggang sa unahan meron pa. So hanap tayo ng spot na tayo maglalagay ng upuan. Ito yung dinadaanan namin dati. Kaso ngayon hindi ka makadaan basta-basta kasi mababasa ka. Ayan. Yan doon. Doon kami pumesto nung una. Mas maganda ngayon kasi mas malalim tsaka mas mahaba yung ilog. Be, pag makadaan, pag di, may daan ba gano'n? Wala. Ah, pag ano, papunta doon? Ah, meron pala doon. Thank you. Ang cute na dito kasi malaki na yung ilog. I mean, mahaba na yung liguan. Aray. <laughs> Sumabit yung leeg ko dun sa sanga. Ah, ito. Ito yung ilog. Ah, diyan kami dati nakapwesto. Ah, okay. Yeah. Ah. Ito yung pinunta namin nung una dito. So, hindi siya ganun kalalim kasi nga walang harang doon. Ngayon, malalim na siya. So, mas maganda siya paliguan ngayon. Dito tayo pwesto. Ayun na, ligo na tayo. Oh, lamig.
Pauwi na ako mga kamami at mga kaboxing. Again, yung mga kalat po natin, huwag po natin iwan sa ilog. Maglinis po tayo. Pag pauwi na po tayo, eh, magdala tayo ng mga basurahan o mga plastic. Tapos doon na natin itapon sa basurahan na madadaan natin sa daan o sa bahay na natin. Ganun na lang. At kung gusto po malaman ng mga ilog dito sa Cavite, follow nyo po ako. Bye-bye!